So good morning, good morning mga ka-idol. Ah, mga ka-idol, uh, naglilitsyon kami mga ka-idol. So nandito po ako sa Bantayan Island mga idol, sa probinsya po ng nanay ko. Kasi ano po nila, ah, reunion po nila po sa mga side sa nanay ko po, sa Montolo po. So ayun nga mga idol. So ayun nga mga ka-idol, no, ah, salamat nga pala, salamat ho pala sa mga ano, sa mga nagsusupport yan. So ah, pasensya na po kasi ano, ah, hirap-hirap kami sa signal dito mga idol. So kailangan ka talaga na umakyat pa ng bukid. Paano tsaka ka na magka-signal po.
twenty-one million views.
So sa ating mga kaibigan dyan, ah, maraming salamat po sa nag-support po.
Ito na vlogger din ani ako.
Ah, ngayon nandito pa po ako sa ano, Bantayan Island.
Ako na vlogger ani. Ako may mo istorya.
Oh.
So ngayon mga idol,
Taga sa sigarilyo sa bali.
Bantay, bantay bitaw mo.
no, dahil ano, minsan na to nangyari mga idol eh, ngayon pa lang.
Mo, mo na bantay.
So bye-bye.
Bayan ka
May day mo sayo day.
Na.
Na.
Unsan mo
Ha?
Ano yung pinakadabis niya?
na pam mo na pambato ni paskutar ka na yung okasyon.
Mo ba?
Di lang siya pakuyogon kay
Unsa ganito yung kantahon nimo dong? Nalimot mo ko ato?
oh kanang nada.
Narda.
Oh, Narda dai.
Oh.
Oh, may mo ito mo kanta kadungog bitaw ko ano itong pagkasal.
Yummy.
May ginig tingog
Mo siya ang iya
Oh, kanya magkanta
nimo ta.
kantahon.
Narda, batuon niya Majuli.
Oh. Narda iya kantahon. Batuon mo siya nahimong nardo.
<laughs> Di may na sir tingog eh.
Oh. Ano yun na lang ba kay kini.
Narda ko sa dalong, kung mawawala ka.
Ato ni siyang tabangan, tabangan guys kay luoy pud kaayo siya guys kay
Oh. Luoy kayo ikaw. Oh. Nana ba para
Wala gid siya, wala gid siya uyab karon.
wa siya tayo lingkuranan diya sa
Oh.
uyab.
ako iyuan nagpuyuan ako eh.
Nara siya sa kung uyuan ng puyo.
Hmm. Hmm. Luoy kayo sa tabangan tani kay nana. Kan.
Ano mo pang-vlogon ba kana bang mga timo?
Tabangan ta ni mga idol ah. Tabangan ta ni mga idol na makaagi ni gwapa kay mga idol. Kanang gwapa gid atong pilion mga idol kay buotan man ni.
Ito lang ka tagaan.
Buotan niya kugihan. So gwapa gid atong pangitaon nini. Ang tagaan ta ni siya kuan, bukot-bukot na babae. Ah? Tagaan ta ni bukot-bukot na babae. Kini may magkusumisyon. Dili ang babae.
Di mo na ikuan na sabihan nimo.
So ayun mga idol, no, totoo yung mga idol, wala wala pa talaga to. Virgin pa to mga idol, hindi pa to nakatikim ng babae po.
Wow.
So ayun mga idol. Oh, madam oh. Unsay giluto nimo madam? Ay, sig katawa diha. Tapos lamia.
Naglut.
Mantika unta gisabaw nimo na. Mantika na.
Wala pa mantika, wala pa na ako mantika eh.
Ah. So ayun guys, bulak-bulak daw na.
Mumatika mo na gud. Mga siya eh, mga laman lo, laman loob ng baboy.
What? Laman loob.
Oh, laman ng loob ng baboy.
So ayun guys, no. So tuloy-tuloy na to guys sa ano namin mamaya.
Yun yun.
So pupunta po po kami sa ano.
Pupunta po kami ng Kinatarkan.
Pupunta pa po ng isla.
Tagay tag mantika ha.
So bye-bye mga idol. Walay mo kuha na to babae amigo.
Na, waan hay gani si kuan kana si Idol mo to na. Kalaki ka lang gid ba
Lalaki na lang ato amigo ha.
What?
Ha? Lalaki na lang ato aba. Ug moari ang kung dili gid madawat sa babae ba, lalaki na lang gyud ato agyod. Duha duha na ipaingnan. Ha? Ay katawa amigo. Sikat gani kami go. Musikat kay kami go na. So wa pa gini siya uyab ko no.
Gwapo niya babayot niya, artista ko na.
Nya gwapo. Unya kugihan. Nya butan pa jud.
Anion gani nang kuan, anion gani nang kinsa tong kuan ni kuanhan.
So sao man ang
Taas og kamot, mangunguot.
Kato si kuan ba si Beauty
oh. Sus, pwede na bang sikatan ni Cherry White tungod na ni kuan ni pa, di, oh, Pakboy.
Pakboy.
Ya kini si Idol Bata Piolo Pascual, pasikaton kanina to.
Oh. So ayun mga idol ah.
Manday na.
Usay number nimo amigo, basig na mo tawag nimo. Sus.
Wala na.
Oh.
Ina guys, ato ni tabang pangitag ba chicks guys.
Butan, butan nya kugihan.
Aw lang gamitin ko nila.
Ay kabala kami go kay mangita tag laki migo kitan duha.
Guys, tabangan tayo mangitag
Naidagan, naidagan to.
Oh.
chicks.
Ha?
Naidagan mga kan mga mga tsukulala.
Tanong tanong nga Piol kay
Daghay mga babae?
Ah, naidagan.
tanong nga Piol kay live na ba na?
Badi, ingna dia badi nga guys, tabangan tani pangitag chicks kay dili mo magbaya ni kay kugihan.
Oh. Oh, kugihan.
Mm. Ayo ako siya.
Unya
<laughs>
Dili kuan lagi
buutan.
Dili
Buutan lagi.
kuan na.
magmaya ang chicks ani kay kugihan.
Dili kay kuan na kay Piolo Pascual.
Kasi nga niya. Piolo, ana ana sa dahay.
Piolo.
Na.
Si Piolo. Oh. Ha?
Dili ay gawaw kay
Sikat. Migo. Ipaila imong kaugalingon ba?
ako si Piolo.
Ipaila kay
Ako ako si Isagani Duble
Piolo.
Ah.
Oh.
Ay Piolo naman.
Piolo, kana sikat ba?
Alias Piolo.
Piolo sikat kay artista na.
alias Piolo.
Oh.
Piolo Pascual.
Piolo na Suzuki.
Kana wag mo lang kalimutan ang naong natin.
Iya, isa gani alias Piolo.
Oh.
Tandaan mo
Oh.
Tandaan, tandaan mong mukha ko.
<laughs> ang mukha ko.
So masipag to mga idol tsaka mabait po.
Tangina.
Ah, mabait.
So kung babae lang nito pag ewan ko lang, hindi na to bibitawan ng babae pag
Ya, uyuan, Barikunting, tulo.
oh.
Tulo.
Totoo yung mga idol ah.
Kaliwat guys, mga aripa guys.
Masipag talaga to mga idol. Napakasipag po tong tao na to.
Ayaw ko apil-apil na.
Ni apil mo tadiri, tanan mo tadiri.
Iya kay Blato ano ko.
Ah, wala ka wala.
Eh, gipil na ko.
So ayun mga idol, so maraming salamat po. So bye-bye.